Siyempre guys, mayroon din kasamang bone marrow yan.
Huwag mo nang hintayin pa na sunduin pa kita dyan sa bahay nyo para matikman mo lang itong trending na bulaluhan sa may Quiapo, Maynila na may masarap na sabaw at hindi tinipid na servings na ngayon nga ay andito na sa Cavite na handang magbigay busog naman sa ating lahat twenty-four seven. Nako guys, kung bulaluhan lang naman yung hanap nyo ay madami dyan na halos panalo din. Pero iba itong Mister B sa lahat na nakainan ko guys, dahil yung mismo mga laman niya ay sobrang lambot. Alam nyo ba guys, para sa akin ay bonus na lang sa one hundred fifty-five pesos na naka-unlimited rice na to at may isang bote ng soft drinks at unlimited sili. At baka sakaling mabiti naman kayo ay itry nyo na yung ganito kalaki na Bulalo Pro Max na tag six hundred five pesos lang na kasya naman sa apat na katao. May apat na unlimited rice at apat na soft drinks at syempre naka-unlimited sabaw na rin po yan.
Guys, ganito kalambot yung karne nila dito. Grabe. Yan oh. Pag hinimay mo nga, pwede na gawin corned beef eh oh. So guys ah, hindi tayo siyempre magpapahuli. Kakain din tayo dito sa Mister B. Kung nakakain tayo dun sa may Quinta Market, meron na rin dito sa may Imus. Sa mga pupunta, ah, yung exact location naman nila is Palico four sa may kahabaan ng Aguinaldo. Huwag kayong mag-alala guys, bukas sila dito simula Lunes hanggang Linggo. Ayan. Ganun pa rin, meron pa rin pagpipilian. At tag one hundred fifty-five, three hundred five, saka yung six hundred five. Ito yun guys. Doon sa six hundred five, meron niyang apat na unlimited rice. Sobrang daming ano, bulalo syempre. At may kasamang apat na soft drinks. Ayan. Condiments, unlimited dyan. Sabaw, unlimited dyan. So, sa mga hindi pa nakakatikim, o sa mga gustong tumikim guys, lalo na kung taga mga Cavite kayo, hindi nyo na kailangan pumunta ng Quiapo. Nandito na sa Cavite. So, huwag na natin pahabain. Tikman na natin yan. Pwede naman kayong bumili ng tag one hundred fifty-five kung isa lang kayo o dalawa. Ayan. Yun oh. Ayan. Grabe. Para maanghang. Lagyan natin ng sili. Ayan. Yun oh. Unlimited to guys. Pero syempre, tama, yung tamang kuha lang. Oo. Mm. Ang sarap. Malambot yung karne. Tama lang yung alat ng sabaw, malinamnam. Kumakatas na yung taba dun sa sabaw. Nandun na yung ano eh, yung parang ano, parang sebo niya, no? Nandun na, lasa na yung ano, sabaw. Malasa talaga.
Ah. Oo. Ayan. Ayun guys, kung pupunta kayo ng Tagaytay, kung habol nyo na naman, kung habol nyo lang doon is bulalo, dito lang kayo sa Imus. Ito guys, oh. Bukas araw-araw. Siyempre, oh. Oh. Ah.